Hi guys! Hayaan nyo ako i-tour kayo dito sa may napakalaking pagawaan ng halos lahat ng dessert na pwede nyo i-crave ginagawa nila dito. Dahil bukod sa masarap, good quality yung mga ingredients, aakalain nyo ba na kaya nila maka 25,000 pieces at sa isang araw lang yan? Ito ang Anniella's na nag-start ng 2020 lang at hindi pa ganito kadami yung mga binebenta nila noon. Nang dahil sa tiwala sa produkto nila kaya unti-unti na tong lumago. Hanggang sa dumami na yung mga resellers, nagkaroon pa ng ibang branch, kaya naman sobrang kilalang kilala na sila ngayon. Bukod kasi sa good quality at hindi tinitipid yung ingredients nila, eh napakamura lang kung ibenta nila ito.
Itlog. Galing po sa Bounty Fresh. Yan.
Ah, wow!
Yan. Siguradong egg yolk lahat. Yan.
Nice! Wow, ang dami!
Yeah. Talagang fresh po talaga yan. Lahat po yan. Egg po lahat yan.
Wow!
Yan.
Ito, no? Egg.
Babaw na lang sila.
Kaya naman guys, nagulat ako nung sabihin nila na sa leche flan pa lang 5,000 to 7,000 pieces na yung ginagawa nila everyday. At para sa tindahan pa lang yan, hindi pa kasama dyan yung bultong orders sa kanila. At nitong bagong magpasko nga, merong order sa kanila na 25,000 pieces ng leche flan at sa isang araw lang yan guys. Nagtaka nga ako at tinanong ko sila kung posible nga ba yun. At ang sabi naman nila kayang-kaya naman daw dahil meron silang 10 steamer at sa isang steamer kasya daw ang 300 pieces. Kaya sa isang oras daw kaya nila makagawa ng almost 3,000 pieces ng leche flan. O diba ang bongga? Gano'n na lang karami yung kaya nilang gawin sa isang buong araw. Kaya pala kahit maraming order sa kanila ng leche flan, kaya pa nilang gumawa ng sobrang daming iba't ibang klaseng desserts. At kahit ultimo sa ube nila, sobrang dami nilang ginagawa rin ngayon. Kaya nga nung makita ko tong mga box-box na mga gatas, na parang halos isang buong kalye na, naniwala na ako na sobrang dami nilang gawa talaga ngayon. Kaya ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, try natin yung pinakamalakas na nagbebenta ng leche flan dito sa may Sampaloc. At hindi lang sa Sampaloc, umaabot pa sila sa malalayong lugar. Wow! Grabe guys, nakita nyo naman, di ba, kung gaano karami yung mga stocks nila sa sobrang dami nilang ginagawa. Gatas pa lang, <laughs> parang isang buong kalye na. Tsaka yung mga itlog nila, di ba? Ang daming orders, lalo na December kasi. Try na natin. Ang sarap. Halata mong hindi tinipid. Oh, napaka-creamy, sarap. Saktong-sakto yung tamis niya. Wow. Sa lasa niya, halatang hindi tinipid at quality yung mga gamit nila. Alam niyo ba, dito ako nagulat eh. Sa isang araw 5,000 to 7,000 yung ginagawa nila para sa tinda lang. At lahat yan nauubos sa isang araw. Sa isang araw lang ha. Try na natin, grabe. Ang lupit nitong leche flan nila. Ano bang meron dito?
Sa December 22 hanggang 24, yung orders nila, 25,000 pieces ng leche flan. Isang araw na order lang yun, ah. Grabe. Sa sobrang sarap naman din kasi talaga. Ooh. Kahit ako type ko eh. Alam mo yung texture ng taho? Yung sobrang lambot, ganun yung ilalim niya. Wow. Doon ako nagulat, guys. Pangtinda lang dito, 5,000 to 7,000 na yung nilalabas nila dito. Dito pa lang ah, hindi pa kasama yung mga bultong mag-order sa kanila. <laughs> Nakaka-amaze lang, di ba? Hindi nila kailangan mag-advertise. Hindi nila kailangan na para lumakas sila kasi malakas talaga sila in reality. Hindi pa nila kailangan i-promote yan. Baka maubos ko na, tama na.
Then ito naman yung ube hopia nila.
Ooh. <laughs> Ube na hopya to, hindi hopya na ube. <laughs> Baliktad. <laughs> Sa dami ng ube, ang naging sahog na lang yung hopya. <laughs> Sobrang overload na ito sa ube. Grabe. Overload sa pagka-ube. Grabe ah. Isa pang must try to. Sarap. <laughs>
So yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!